Good afternoon mga kalapatid. Ito yung ginawa kong painuman mga kalapatid. Oh. D I Y. Kasi pag walang taklob mga kalapatid, lumulukso sila sa loob, ah, kakaroon ng agad ng ipot, nagdudumi agad. Ito yung ginawa ko, tapos binutasan ko yan sa mga gilid-gilid. Ah, diskarte lang. Kailangan din ninyo magtiis para wala tayong magiging kaaway dito sa barko. Gustuhin ko man kayong uh, free na nakakalipad palagi, uh, kahit saan kayo pumunta dito sa paligid ng barko. Pero masakit sa mata. Magandang tingnan sa para sa akin, pero masakit sa mata para sa iba. Kaya kailangan ko mag-sacrifice at kailangan din yung mag-sacrifice mga kalapatid. Kahit medyo nahihirapan kayo dyan, unawain nyo na ako. Bahala na ang kapalaran sa inyo mga kalapatid kung saan kayo makakarating. Kung uh, sakaling may bumaba na barko ay makaka-free na kayo, malilipad na kayo ng uh, maayos. At yun nga lang, uh, kailangan nyo rin maghanap ng panibagong amo na magtatangkilik sa inyo at magmamahal. Sana naman ay hindi kayo kainin, kainin ng palkon. Ingat, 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 ingat. Sinasabi ko palagi sa inyo.